Ang conflict sa Mindanao ay Ang mga unang Muslim Sultanates sa Mindanao at Sulu ay matagal nang matatag bago dumating ang mga Kastila. May sariling sistema sila ng pamahalaan, kalakalan, at ugnayan sa mga kapitbahay na bansa. Paulit-ulit na naglunsad ng kampanya ang mga Kastila para sakupin ang Mindanao at Sulu, pero hindi nila kailanman lubos na natalo ang mga Moro. May mga panahon ng pananakop ng ilang bayan katulad ng Zamboanga at Cotabato, pero laging nagtatapos sa matinding resistance. Nagtuloy-tuloy na labanan ito mula 16th century hanggang late 1800s. Ang tawag ng mga Kastila dito ay Moro Wars, ang tawag naman ng mga Muslim ay jihad laban sa mga dayuhan. Sa panahong ito, nabuo ang konsepto ng Moro identity bilang pagtutol sa pananakop.
Pagdating ng mga Amerikano noong 1898, hindi natapos ang laban. Sa halip, nagkaroon ng mas madugong kabanata. Pinatupad ng Amerika ang mga bagong land laws at sinubukan nilang gawing bahagi ng Philippine State ang Mindanao. Sa ilalim ng Treaty of Paris noong 1898, isinama ng Amerika ang Mindanao at Sulu sa Pilipinas kahit hindi sila kasali sa kasunduan. Dito na tumindig muli ang mga Moro sa laban. Isa sa pinakamadugong insidente ang Bud Dajo Massacre noong 1906. Mahigit na 600 Moro, kabilang ang mga kababaihan at bata ang pinatay ng mga sundalong Amerikano sa isang dormant na bulkan sa Jolo kung saan sila naghanap ng kanlungan. Para sa mga Moro, ito ay hindi simpleng labanan, kundi isang trahedya na mag-iiwan ng malalim na sugat. 7 taon matapos nito, sumiklab muli ang madugong laban sa Bud Bagsak noong 1913. Libu-libong Moro ang napatay nang lusubin ng mga Amerikano ang huling matibay na depensa sa Jolo. Tinawag ito ng mga opisyal ng Amerika bilang pagtapos ng resistance ng mga Moro. Pero sa katunayan, lalo nitong pinatatag ang tradisyon ng paglaban at ang diwa ng pagkahiwalay sa pamahalaang sentral. Pagsapit ng Commonwealth Government noong 1935, nagbago ang direksyon ng Mindanao. Ang pamahalaan ng Pilipinas sa ilalim ng mga batas tulad ng Quirino Recto Colonization Act at National Land Settlement Administration ay nagsimula ng malawakang resettlement programs. Ang layunin nito ay bawasan ang siksikang populasyon sa Luzon at Visayas at paunlarin ang agrikultura ng Mindanao. Dumagsa ang libu-libong Kristiyanong pamilya mula Hilaga at Gitnang Pilipinas. Inalok sila ng lupa at suporta mula sa gobyerno. Pero karamihan sa mga lupang ito ay ancestral lands ng mga Moro at Lumad communities. Dahil sa bagong land laws at titling system, maraming katutubo ang naalis sa kanilang lupa ng walang sapat na compensation. Pagkatapos ng World War II, lalo pang lumakas ang migration dahil sa mga bagong programa tulad ng NARA o National Resettlement and Rehabilitation Administration at ng EDCOR, ang Economic Development Corps noong panahon ni President Magsaysay. Sa puntong ito, unti-unting naging minority ang mga Moro sa sarili nilang bayan, habang ang mga migranteng Kristiyano ay naging majority sa maraming probinsya ng Mindanao.
Pagdating ng dekada 1960s, lalo pang lumalim ang tensyon sa Mindanao. Isang trahedya noong 1968 ang nagsilbing mitya ng modernong armadong pakikibaka ng mga Moro. Ito ang tinatawag na JabidahMassacre. Sa isang secret military operation ng gobyerno, sinangay ang mga kabataang Moro sa Corregidor Island bilang bahagi ng planong tinatawag na Operation Merdeka. Ang plano raw ay gamitin sila para sakupin ang Sabah sa Malaysia. Pero nang magsimulang magreklamo ang mga trainees tungkol sa totoong hangarin ng misyon, hindi pagtupad ng pangako, diskriminasyon, at pagsamantala sa mga trainees, ay sila raw ay pinagbababaril ng kanilang mga military trainers. Matapos ang JabidahMassacre noong 1968, lumitaw ang Moro National Liberation Front o MNLF. Ito ay sa pamumuno ni Nur Misuari. Ang layunin nito ay ang pagtatag ng isang malayang Bangsamoro Nation hiwalay sa pamahalaang sentral ng Pilipinas. Sa tulong ng Libya at iba pang bansang Muslim, lumakas ang MNLF sa larangan ng armas at diplomasya. Pagsapit ng dekada 70s, naging malawak ang kanilang impluwensya at nakilala sila bilang pangunahing kinatawan ng Moro Struggle. Ngunit hindi nanatiling buo ang kilusan. May mga miyembro na naniniwala na kulang ang direksyon ng MNLF, lalo na ang ideological at religious aspects nito, kaya noong 1977, si Hashim Salamat at ang kanyang mga taga-suporta ay humiwalay at bumuo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Noong 1996, sa pamumuno ni Pangulong Fidel V. Ramos, nilagdaan ang tinatawag na Final Peace Agreement sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng MNLF. Bahagi ng kasunduan ang pagbibigay ng mas malawak na otonomiya sa ilang lugar ng Mindanao sa pamamagitan ng pagbuo ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Para sa gobyerno, Ang laban ng Mindanao ay hindi kathang-isip, hindi kwentong barbero na basta-basta na lang nabuo. Ito'y sugat sa ating kasaysayan na nagsimula daan-daang taon na ang nakalipas at hanggang ngayon ay ramdam pa rin natin ang epekto.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.